Good morning, good afternoon, or good evening. Isa na naman panibagong araw ang meron tayo ngayon sa ating buhay. And thank you talaga. Maraming salamat sa mga diwata, sa mga ninuno, at sa ating mga kaibigan at kasama at kakampi ang mga engkanto. So, panibagong buhay na naman ang ating natanggap, di ba? Mula sa paglubog ng araw, sa ating paghimlay sa gabi, ay ginising na naman tayo ng Haring Araw upang kumilos, gumising. Kahit wala tayong schedule na nilalaan, dumarating pa rin yung buhay sa ating katawan. And I am so grateful to have this life within me bago tayo tumanda na naman sa May 10, no? Pero kahit wala tayong schedule na ginagawa sa ngayon, no, bangon pa rin tayo dahil kasi meron tayong buhay. Ano bang gagawin natin sa buhay? And most of you, di ba, parang most of us, we wake up every morning dahil kasi meron tayong planong gawin. Papasok sa trabaho, sa eskwelahan, gagawa, asikasuhin ng ating mga pamilya and everything. Ganon din po tayo, no? Kahit wala tayong anak, wala tayong ibang mga responsibilidad sa buhay, eh, we are responsible to live our life, no? Paano yun? Wala naman tayong schedule. But God gave us our purpose, and that is to live, to make that life work in ourselves. Although naintindihan ko na ilan sa inyo, ilan sa atin, no? <laughs> Gumising na naman umaga, nabibwisit na, ay, umaga na naman, isang panibagong araw na naman, panibagong araw na naman ang ating harapin. Yung problema kaagad ang naiisip. That <laughs> is not good way to start the day. Although, to be honest, ganun din yung naisip ko na parang bago ako magising, bago bumalik ang diwa ko sa aking katawan, na parang sinasabi niya, ayan na naman tayo, another day na harapin mo ang mga tao, ang kanilang mga problema para tulungan sila. And this is the life that we have, but we thank God, Father Time, for giving us another <laughs> extension of our life. Hindi ko alam kung hanggang kailan to tatagal o hahaba. Nasabi ko nga eh, kanino ba, sana ma-extend yung buhay natin ng another 20 years, 30 years, or 50 years, who knows. Pero sa totoo, if pag-iisipan natin paano ang buhay ngayong panahon na ito, alam mo, isipin mo na lang talaga na ang kamatayan na lang ang tanging kaibigan natin na magbibigay ng kapahingahan sa ating buhay, lalo na para sa ating bansa. But, hindi eh. God gave us life. If God wants us to be with the divine, with our ancestors, Eh, siguro sa isang idlap lang ay mamamatay na tayo. But then, ito yung kapangyarihan ng diwata natin, no? Ang Diwatang Kanlaon. So, tinawag natin siya May 9, 2024 at almost mag-iisang taon na, eh, kasama pa rin natin siya. And during those period of time, from May 9, 2024 up to this day, ilang beses po nagkaroon ng activity ang kanyang bulkan na matatagpuan sa Negros Occidental, no? I'm not familiar with the Visayas area, but those people are called the Hiligaynon, no? Nung tinignan ko yung history ng Hiligaynon is napakaganda dahil dito nagsimula yung parang yung colorful history ng ating lahi sa pagdating ng mga Tan Bornean Datu. But to be honest, no, dumating sila. So, ibig sabihin, even before they came, there are already people in our country, no? Meron ng mga kaharian sa ating bansa. At na-highlight lang, gawa nga ng itong Tan Bornean Datu, eh talagang nag-spread out sa ating bansa to extend their kingdom. Hindi ko alam politically kung talagang extension tayo. And we are, no? Parang iisang <laughs> bansa lang yung ating mga bansa, no? Kasama ang Brunei, ang Indonesia, ang Thailand and everything, no? We are part of the thalassocracy o ibig sabihin kaharian ng karagatan na parang sa Moana, no? But ang nakakatuwa dito is we have our same features, ating mga itsura, magkakamukha tayo, at meron tayong iisang pananampalataya bago pa nagkaroon ng Muslim, ng mga Kristiyano, is one God tayo, no? So sabi nila, eh tayo ay polytheistic. I think so. We could embrace that, but most likely we are animist talaga. No? Ibig sabihin, pinaniniwalaan natin lahat ng bagay ay may kaluluwa at ang kaluluwang ito ay nagmula sa Panginoong Diyos na Maykapal. No? Pero ang pangalan nila noon is Tuhan. Pero sa area ng mga Hiligaynon, no, tinawag nila itong Kanlaon or Laon. Pero ano nga bang ibig sabihin ng Laon? Laon means old one, no? Naalala ko rin tuloy yung kanta ni Kakay, no? "Laon ako'y isang matandang dalaga" or something like that. <laughs> Hindi na ako kakanta ulit, baka ma-flag tayo, ma-copyright content tayo. But, yun nga, no, sa buhay ko, sa buhay natin, mula ng isang taon, I believe that Kanlaon joined me or allowed me to travel Sinamahan niya ako na makilala ko ang mga bagong hilot binabaylan na tinuruan natin sa California. And maraming mga blessings na ibinigay sa atin na hanggang ngayon naman ay tinatamasa natin. That's the reason for the blessings that we have. It's not the doomsday. No? Although alam natin <clears throat> mahirap, mahirap ang buhay ngayon and mahirap ang buhay ngayon na in terms of politics and governance, even yung economy natin, medyo pahirap ng pahirap. But then, the Diwata allow us to live. Ibig sabihin, <clears throat> kaya mo yan. Kung kaya ko, kaya mo. So, hindi tayo dapat sumuko sa buhay tulad ng kanlaon na paulit-ulit na nagre-remind sa atin kung ano yung mga kasalanan natin dahil ang kanyang activity, ang kanyang pagputok, no? Hindi lang naman ang kanlaon ang nag-alboroto, nag-alboroto din ang Taal, nag-alboroto din ang Mayon. So these are the recent explosions or mga volcano na nagre-remind sa atin, hey guys, kalahi o kung sino ka man, mga people of the Philippines, people of the world, we are here, we are watching you. Tinitingnan namin ang mga kilos at galaw ninyo. Remember, tayo nakikipanahan lamang sa islang ito, sa kapuluang ito. This land does not own by anyone. Yung mga nagsasabing datu, raha, or whatever, lahat tayo, <laughs> lahat tayo, maging ako, ikaw, we are just a settler here, no? Parang sinasabi nga nung nagkaroon tayo ng I think workshop, webinar about our race, no, ating lahi. Dahil kasi ngayon, hindi ka na masasabing purong Pilipino. Kung politically and historically correct tayo, magiging technical tayo, ang tunay na Pilipino ay mga Kastila, no? Sila yung mga Kastila or Spaniards that were born here in the Philippines, no? Pero talagang nationality nila is from Spain. Their parents are Spanish, pero pinanganak sila during that time dito from 1521 to the recent, no? At nakipag-mix race na sila, no? Pero talagang mga Pilipino ay yung mga Kastila. So talagang tayo eh katutubo. We are katutubong hybrid ika, no? So wala talaga tayong bansag sa atin kung ano ba talaga ang ating lahi. But then tayo anak ng ating mga diwata.
So kung tayo mga anak ng ating mga diwata, tayo ang mga dakila, lahing dakila na minimension din sa ating pambansang awit na magiting, ika nga, no? So, mayroong iba gusto ipangalan sa atin ay Maharlika, but whatever it is, according to our law and constitution, tayo ngayon ay naging Pilipino na. Maaari nating ikahiya ang dugong dumadaloy sa atin, pero hindi natin magagawa yon kasi it runs into our blood, into our system. This is the reason why we live. We should just be thankful that we are now, we could embrace our nationality as a Filipino. Maaari natin ikahiya, yes, dahil nga sa sistema ng ating na ginagawa na nangyayari sa ating gobyerno, pero dapat pa rin nating alagaan, manindigan tayo. Dahil bukod sa dugo ng traidor ng mga mananakop sa ating na dumadaloy sa atin, ay may dugo pa rin na mapagmahal, mapagkalinga, mapagmalasakit sa ating kapwa. Yun ang dugo ng ating mga ninunong bayani na dumadaloy sa ating katauhan ngayon. We could choose sinong papanigan, kaya nga iba sa inyo ay naiintindihan kung paano ang sistema ngayon na pinapanigan ang administrasyon, no? We have our choice to choose. Na iba naman yung mga nagmalasakit sa atin, but then we should not be partisan. Hindi dapat tayo nahahati sa kung sinong pinipili natin, leader natin. We all stand in one ground. At yung lupang itong tinitirahan natin, hindi ito pag-aari ninuman, ibinigay ito sa atin ng ating mga diwata. Binigay sa atin ng ating mga ninuno. Even especially itong lugar na to, <laughs> pinaglalaban ko na ito ay binigay ng aking mga magulang sa amin. No? Although tatay ko buhay pa at may lupa siya doon sa Mindanao, sa Siargao, no? Even that one ay galing sa aming mga ninuno, no? Na tayo bilang nabubuhay ngayon, we who are living right now, wala kaming schedule ngayon, but you have the life to live na alagaan ang buhay din sa iyong kapaligiran. Hindi pagiging partisan yun. Ito ay natural rights mo, natural na karapatan mo, handog sa iyo ito ng ating mga ninuno. At ang buhay natin, ito yung sinasabi din eh. Ito yung sinasabi din ng mga diwata. The reason why our diwata existed right now Hindi sila natulog, hindi sila namatay. They are still with us. They are still with us. Hindi kailanman silang nawala. Yes, pinag-ubaya nila ang pangalan ng mga bagong Diyos na dumating sa ating bansa. But they never forsake us. Tandaan mo, <laughs> they never forsake us. They are just in the land, sa lupa, nasa mga bato sila, nasa ilog sila, nasa karagatan, nasa kagubatan. Even the air na iyong linalanghap, no? I-exorcise mo na yan kasi ang diwata ay <laughs> nandiyan. So sabihin mo lang, "In Jesus' name, I exorcise you, air." No? Pero kahit na sabihin mo, hanggang doon lang ang kanyang sakop, ang diwata ang siyang nagbibigay buhay sa atin. This new religion have no, <laughs> parang wala sila namang pag-aari eh. Wala naman silang pag-aari. Ang lahat ito ay pag-aari ng Diyos na Maykapal. And God, the Creator, does not created religion para mag-exclusive lang yan na, or hindi ka maliligtas, bawal kang huminga. Parang ganon. Pero sa galing ng tao ngayon, nagagawa na nila sa gobyerno na maging kurakot. Sa mga susunod na panahon, sa mga susunod na panahon, tingnan natin, ipanalangin natin, ipanalangin natin na wag niya na, wag sana kontrolin ninuman ang lupa, ang tubig, ang hangin, ang araw. Mananatiling sisikat ang araw sa silanganan at lulubog ito sa kanluran. Walang sino mang tao na maaaring makagawa na pigilan ang araw na sumikat. Habang ang araw ay sumisikat sa silanganan, tayo ang anak ng Diyos. Tayo ang anak ng mga diwata. Tayo ang pinagpalang lahi na hindi masusupil ninuman. Kaya nga, mga kalahi, sana yung problemang iyan sa iyong isipan na iyong dinadala, gatiting lang yan. Huwag ka masyadong selfish. Huwag ka maging selfish na gusto mo lang ang dapat matupad. Tingnan mo, buksan mo ang iyong mga mata. Buksan mo. <laughs> Sira, hindi, <laughs> idilat mo yung mga mata. Tingnan mo ang mga bagay-bagay sa paligid mo. Huminto ba ang buhay dahil kasi wala siya sa iyo? Hindi. Is it worth that you die? Na maisipan mo, mag-suicide ka na lang o magpakamatay ka na lang just for that matter? Bilangin mo ang mga taong nagmamahal sa iyo.
At kaya kang mahalin compared sa isang taong yan na hinahabol mo, tinatanggal mo ang iyong dangal, nandadamay ka pa, <laughs> di ba? Huwag ka naman damay kung gusto mong magdusa, ikaw na lang, di ba? Hindi. Pero, to be honest, to be serious, wala ka mang silbi sa buhay or itong actual work sa ibang tao, no? But God allows you to live right now. Humihinga ka, meron kang kakainin, meron kang kapeng hihigupin, di ba? O tubig na inumin and everything. You work, you move. Kilos-kilos din. Makikita mo sa iyong pagkilos ano ang kailangan mong dapat gawin. Huwag mong ilugmok ang iyong sarili dahil kasi iniwan ka niya. Gusto mong pabalikin siya. Iniwan ka na, bakit pa sila babalik sa'yo? Give a reason to yourself na bakit kailangan kang mahalin. Give a reason for yourself how to live your life today. Andyan yung buhay, oh. Kilos-kilos, galaw-galaw, kasi pag hindi, doon ka na sa ataol, sa kabaong ka na, magpalibing ka na lang. But life is still in your body. Ibang tao gusto talagang mabuhay. No, there are so many demons. There are many souls right now na pinatay ng walang kalaban-laban na gustong mabuhay ngayon at wala silang boses para marinig na gusto ko pang mabuhay, bakit niyo ako pinatay? That's the one na nangyayari din. Pag tuwing may mga tao, may injustices, they become demons in our society. Ang demon hindi yung tao. Talagang yun ang Satanas na namamatay, na nagnanakaw and everything, no? Pero yung mga taong pinapatay ng walang kalaban-laban, mabait sila nung nabubuhay sila. Kaya nga, mga injustices na hinaing ng mga tao na bakit ganon? Ba't ko pinatay? Ang bata pa naman niya. Walang kalaban-laban, ang bait pa naman niya. Mabait, yes, they are mabait. But then, on their death, their souls becomes a demon. Pahintulutan nawa natin silang lumaganap. Pahintulutan natin sila na manggulo sa mga tao. We usually pray for them para hindi na sila makapanakit. Pero sa paglaganap ng injustice, ng kasakiman dito sa ating mundo, Nalalaman ko na kung ano ang dahilan kung bakit ganito kahirap ang bansa natin. Dahil maraming mga namatay at pinatay na hindi makatarungan, na naghahanap ng hustisya, kaya pinapahirapan ng ating bansa. Yun lang, sana iligtas po ng Panginoon ang ating bansa. Nasa inyong kamay ang kaligtasan ng ating bayan. Paano ba? Ganito? Hindi. Ganito. Ganito ang posisyon ng tunay na pakikipaglaban. Hindi natin mababago bilang ordinaryong tao ang puso at kaisipan ng nasa pamunuan. Kaya ang laban na ito, <laughs> baka maging ganito. Naniniwala ako na pwede pa rin tayong lumaban, pero ang posisyon natin ng laban ay ganito. Hindi tayo maninikluhod sa kanila. Yun ang gusto kong ipaalam sa inyo. Itong kamay na ito ay kailanman ay hindi luluhod at makikiusap sa mga tao. Ito ang ating kamay, ang posisyon ng ating kamay na isusuko sa Panginoong Maykapal, na siyang lumikha ng langit at lupa, ang Panginoon ng Hilagaan, ang Panginoon ng Silanganan, Panginoon ng Katimugan, Panginoon ng Kanluran. Siya ang nagpapasikat ng araw at siya rin naman ang nagpapadala ng hangin upang ating langhapin at maging buhay. Siya ang nagpapatubo ng mga halaman. Huwag po nating hintayin na ang kanyang kapangyarihan ay patirin upang tayo maghirap. Kaya sana, mga kalahi, patuloy tayong manalangin para sa ating bayan. Kaawaan niyo po kami. Samahan niyo po kami sa aming buhay, sa aming araw-araw na laban na kinakaharap. Gawin niyo po kaming matagumpay sa bawat sandali, sa bawat minuto ng aming buhay. Kayo'y maluwalhati. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Ako ang Apo Adman ng Templong Antuan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.